Hola! Tolle legge, tolle legge. Kunin at basahin. Kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay September 5, 2025. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, chapter 5, verse 33 to 39. Noong panahong iyon, sinabi ng mga Pariseo at mga eskriba kay Jesus, "Ang mga alagad ni Juan ay malimit mag-ayuno at manalangin. Gayon din ang alagad ng mga Pariseo. Ngunit ang mga alagad mo'y patuloy ng pagkain at pag-inom." Sumagot si Jesus, "Pag-aayunuhin ba ninyo ang mga panauhin sa kasalan, samantalang kasama pa nila ang lalaking ikinasal? Kapag wala na ang ikinasal, saka pa lamang sila mag-aayuno." Sinabi rin niya sa kanila ang isang talinghaga. Walang pumipiraso sa bagong damit upang itagpi sa luma. Kapag ginawa ito, masisira ang bagong damit at ang tagping bago ay hindi babagay sa damit na luma. Wala ring nagsisilid ng bagong alak sa lumang sisidlang balat. Kapag gayon ang ginawa, papuputukin ng bagong alak ang balat. Matatapon ang alak at masisira ang sisidlan. Sa bagong sisidlang balat dapat ilagay ang bagong alak. At walang magkakagustong uminom ng bagong alak kapag nakainom na ng inimbak, sapagkat sasabihin niya, "Masarap ang inimbak." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. For today's Gospel, tinanong ni Jesus kung bakit ang kanyang mga alagad ay hindi nag-aayuno tulad ng mga alagad ni Juan at ng mga Pariseo. Ang sagot ni Jesus, maari bang mag-ayuno ang mga panauhin ng kasalan habang kasama nila ang bagong kasal? Ibig sabihin dito ni Jesus, darating din ang panahon ng pag-aayuno. Pero sa presensya niya habang siya ay nandoon, panahon muna ng kagalakan. Sa susunod na talata, gumamit si Jesus ng dalawang imahe. Ang bagong tela na hindi pwedeng isalpak sa lumang damit at ang bagong alak na hindi dapat ilagay sa lumang sisidlan.
Ano ang punto rito ni Jesus? Ang gusto niyang sabihin, hindi po pwedeng ipilit ang bago sa luma. Kailangan ng bagong puso, bagong pananaw, bagong sisidlan. Kung i-relate natin ito sa ating buhay, para bang ilang beses na tayong gustong baguhin ni Lord. Ilang beses na rin natin gustong magbago. Pero mas gusto pa rin natin kumapit sa luma nating pagkatao. Gusto pa rin natin kumapit sa luma nating nakagawian, sa galit natin, sa bisyo natin, o kaya ay doon sa nakasanayan natin. Parang mga cellphone, di ba? Ang mga cellphone na ayaw nang mag-update. Kung hindi ka willing mag-upgrade, hindi gagana ang mga bagong features. Ganon din sa ating pananampalataya. Kung ayaw nating magbago, mahirap maranasan ang bagong biyaya ng Diyos. Kaya ang hamon ni Jesus, magpalit ng bagong sisidlan. Sisidlan ng puso para matanggap natin ang mga bagong alak ng biyaya. Kaya, para ma-apply natin ito, tingnan natin, alin ba sa mga lumang ugali ko o yung old mindset ko yung pumipigil sa akin para lumago sa pananampalataya. Pwede rin nating i-check na sa simpleng 5 minutes morning prayer, ugaliin nating magbasa ng gospel bago matulog o sumulat ng mga gratitude list. Ito yung mga some samples ng mga bagong practices para tayo ay mas maging maunlad sa ating pananampalataya. Manalangin tayo. Panginoon, salamat po sa paanyaya niyo na maging bagong araw-araw sa amin. Patawarin mo kami kung minsan mas pinipili namin yung lumang gawin namin, yung nakasanayang kasalanan namin, yung aming mga puso na matigas na. Palambutin mo po ang aming kalooban. Palitan mo kami ng bagong sisidlan, bagong puso, bagong mindset upang matanggap namin ang iyong bagong alak ng iyong biyaya. Naway magbunga ang pagbabago sa aming pamilya, sa aming trabaho, sa aming komunidad. Amen.
Friends, ito yung magandang pagkakataon para i-share natin yung gospel. Buhay ang salita ng Diyos. At meron tong kakayahang magpabago ng buhay. I-share natin ito sa ating mga kamag-anak, kapamilya, sa GC natin, sa mga classmates natin. Hindi mo alam, baka ito pala yung bagong sisidlan para sa makakarinig nito. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, nag-aanyaya na una, sumunod sa ating mga following social media account. At pangalawa, halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabuting gawa. God bless us all.